Ano ang evil eye? Paano mo malalaman na ikaw ay may evil eye? At ano ang amulet o proteksyon dito? Proteksyon ng evil eye o masamang mata para sa iyong sarili, tahanan, proteksyon mula sa negatibong enerhiya o negative energy. Kahalagahan at benepisyo ng evil eye. Isang evil eye amulet, bead o disc, kadalasan ng isang asul na kulay na mata na may madilim na asul na bilog sa paligid nito. Madalas na tinutukoy bilang evil eye, ang ocular amulet na ito ay isang alindog na nilalayong itakwil ang masasamang mata o evil eye. Ito ay isang karaniwang ginagamit na tool sa proteksyon ng masamang mata, upang protektahan ang mga tahanan at mga tao mula sa mga negatibong enerhiya at kasawian, kamalasan o misfortune. Evil eye. Ibig sabihin, ang masamang mata o evil eye ay isang anting-anting o amulet na pinaniniwalaang nagpoprotekta mula sa mga negatibong enerhiya at masamang kapalaran o bad luck. Ang evil eye ay isang anting-anting o amulet na idinisenyo sa hugis ng isang mata na may kulay asul, na nagpapahiwatig ng proteksyon. Ang isang evil eye charm ay may maliwanag na asul na iris, minsan ay isang itim na iris, na napapaligiran ng mga bilog na puti at madilim na asul na kulay. Sinasabit ng mga tao sa tahanan o isinusuot bilang jewelry, accessories sa buong mundo. Ang anting-anting o amulet ng evil eye o ng masamang mata sa kanilang mga tahanan at sarili para sa proteksyon at pagpapala o blessings. Ano ang sinisimbolo ng masamang mata o evil eye? Ang masamang mata o evil eye ay tumutukoy sa isang sumpa o curse na ibinigay sa isang tao sa pamamagitan ng isang malisyosong tingin o malicious glare, na pinaniniwalaang magdadala ng kawalan o loss at kasawian o misfortune sa sinumang makatanggap ng hitsura. Gayunpaman, maraming tao ang naniniwala na ito ay higit pa sa isang simpleng pamahiin o superstitions. Kung ang isang tao ay nagnanais na magkasakit ka o illness, ang isang evil eye charm ay nagsisilbing proteksyon laban sa kanilang masamang intensyon. Ito ay sumisimbolo sa kaligtasan, safety, swerte o luck at nagsisilbing depensa laban sa mga negatibong kaisipan o negative thoughts.